Sa gitna ng mahabang panahong diskusyon tungkol sa misteryosong pagkawala ng ilang sabungero, muling nabuhay ang interes ng publiko nang lumutang ang pangalan ng aktres at dating socialite na si Gretchen Barretto sa listahan ng mga sinasabing posibleng sangkot sa ilang transaksyon at isyung konektado sa kontrobersiyal na e-sabong operations. Marami ang nabigla, marami ang nagtanong, at marami rin ang agad nagbigay ng sariling interpretasyon kung bakit at paano nadamay ang pangalan niya. Sa pag-usad ng mga buwan at pagdagsa ng panawagan para sa hustisya, dumating sa puntong inabangan ng lahat ang magiging aksyon ng Department of Justice, D O J. At nitong linggong ito, tuluyang inanunsyo ng D O J na junked o ibinasura nila ang mga reklamong isinampa laban kay Gretchen. Ayon sa kanila, walang sapat na ebidensya, walang matibay na basehan, at walang direktang kaugnayan na mag-uugnay sa aktres sa sinasabing pagkawala ng mga sabungero. Sa simpleng salita o hindi nila nakita ang anumang dahilan para ipagpatuloy ang reklamo. Ang desisyong ito ay parang pumutol sa maingay na espekulasyon na ilang buwan ding umaalingawngaw at nagpapainit sa usaping pangkomunidad at pangmedia. Para kay Gretchen, malaking ginhawa ang balitang ito. Sa mga nakaraang buwan, nanatili siyang tahimik sa karamihan ng panayam, ngunit ramdam ng publiko ang bigat na dinadala niya habang patuloy siyang naiipit sa diskusyon. Ang sinumang kilalang personalidad, kilala man sa talento, kontrobersya o angkan, ay hindi madaling makayanan ang bigat ng isang kasong may ganitong kalaking epekto. Hindi lamang sa personal na reputasyon, kundi pati sa pamilya, pagkatao, at mental health. Kaya't ang desisyong ito ng D O J ay tila paghinga mula sa mahabang pagkakabingi sa ingay ng paratang. Ngunit kung ginhawa para sa isang panig, may ibang panig na tila mas nalito kaysa natulungan. Ang mga pamilyang patuloy na naghahanap sa kanilang mga nawawalang kaanak ay muling nakaramdam ng mabigat na katanungan. Kung hindi siya, sino? Kung walang ebidensya, bakit walang lumalabas na sagot? At hanggang kailan kami maghihintay? Hindi madali ang sitwasyon ng mga naulila. Patuloy silang naghihintay, patuloy silang umaasa, at patuloy silang umaasa na may isang autoridad na magsasabi sa kanila ng katotohanan, hindi lamang desisyon. Sa gitna nito, lumalakas pa rin ang panawagan ng publiko para sa transparency. Hindi sapat na sabihin lang na walang ebidensya. Gusto ng bayan ng paliwanag kung bakit walang ebidensya. May kulang ba sa imbestigasyon? Mali ba ang direksyon ng pagtutok? O talagang walang kaugnayan ang mga personalidad na nadawit? Sa isang kasong may pambansang bigat, hindi sapat ang simpleng pahayag.
Kailangan ng malinaw, detalyado, at makatarungang paliwanag. Habang lumalalim ang naratibo, marami ring nakapansin na tila nagkakaroon na ng pattern ang mga pangyayaring ito. Mga kasong nagsisimula sa sigalo, susundan ng malawakang espekulasyon at hahantong sa dismissal dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ang ganitong uri ng cycle ay nagiging mitya ng pagdududa, hindi lamang sa mga taong sangkot, kundi maging sa mismong sistema. Dahil dito, may ilan nang nagsasabing oras na para magkaroon ng mas masusing pagrepaso sa mga proseso ng investigasyon para sa ganitong uri ng kaso. Samantala, para sa kampo ni Gretchen, ang desisyon ng D O J ay patunay na naging patas ang proseso at hindi dapat gawing batayan ang ingay ng social media para hatulan ang sinuman. Ayon sa mga taong malapit sa kanya, tahimik siyang naghintay, may tiwala sa sistema, at piniling huwag sumagot ng direkta para hindi mas lumala ang sitwasyon. Sa huli, ang resulta raw ang magsasalita para sa kanya. At ngayon ay nangyari na iyon. Gayunpaman, hindi rin maikakaila na sa showbiz at sa politika ng reputasyon, ang isang kontrobersya ay hindi basta nabubura dahil lamang sa desisyon ng korte o opisyal na ahensya. May mga tao pa ring magtatangka na ituloy ang paniniwalang sangkot siya. May mga hindi maniniwala sa kakulangan ng ebidensya. At may ilan pa ring gagamitin ang isyu para pag-usapan siya ng negatibo. Iyan ang hindi maiiwasan sa panahon ngayon. Panahon ng unsolicited opinion at instant judgment. Sa kabilang banda, ang mas malalim na sugat ng isyung ito ay hindi ang pagkakasangkot ng isang celebrity, kundi ang kawalan pa rin ng malinaw na sagot tungkol sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa isip ng bayan, hindi pa tapos ang kwento. Hindi pa tapos ang paghanap. Hindi pa tapos ang pakikipaglaban ng mga pamilya. At hindi rin tapos ang responsibilidad ng mga autoridad na magbigay ng resolusyon.
Sa huli, ang dismissal ng reklamo laban kay Gretchen Barretto ay isang bahagi lamang ng mas malaking puzzle. Puzzle na hanggang ngayon ay hindi pa rin buo. Habang masaya ang kampo niya sa desisyon, may iba namang patuloy na nasasaktan, naghahanap, at umaasa sa sagot. At hanggang hindi natatagpuan ang buong katotohanan, mananatiling bukas ang tanong ng mamamayan. Hanggang kailan kami maghihintay? Sa isang bansang naniniwala sa hustisya, ang tunay na panalo ay hindi ang pag-abswelto sa isang pangalan, kundi ang paghanap sa katotohanan para sa lahat.
Nang kumalat ang balita na may mga nawawalang sabongero, cockfight enthusiasts, na dating nagsasangkot sa mga recreational sabong events, at may mga reklamo laban sa ilang personalidad na di umano may kaugnayan sa pag-organisa nito, agad sumiklab ang interes at pangamba. Ano ang nangyari sa mga nawawala? Sino ang may pananagutan? At gagana ba ang hustisya? Sa gitna ng usap-usapan, pangalan ni Gretchen Barretto ang lumutang, dala ang bigat ng tawag, karangalan, reputasyon, at, para sa ilan, posibleng pananagutan. Isang araw, dumating ang desisyon ng D O J. Matapos ang investigasyon, ang opisyal na pahayag ay junked o tinanggihan ang mga reklamo, walang sapat na ebidensya, walang matibay na batayan para panagutin. Para sa sistema, ito ay pagtatapos ng usapin laban sa isang akusadong personalidad. Para sa iba naman, maging ang mga pamilya ng nawawala, ito ay tanong, sapat ba ang hustisya? Para kay Gretchen, isang malaking ginhawa, ngunit hindi ito simpleng win. Kasama rito ang pasaning muling harapin ang diskurso, pangalan versus usapin, karangalan versus tanong, katahimikan versus ebidensya. Marami ang huminga ng maluwag. May respeto ang batas, may proseso, may proteksyon laban sa maling akusasyon. Ngunit marami rin ang nagtanong, lalo na ang ilan sa mga nabanggit na nawawala. Ano ngayon, may closure ba? O isang paglimot lang ng sistema? Hindi madaling maging taong may pangalan sa ganitong sitwasyon. Kahit matapos ang desisyon, may mga matang nakamasid, may opinyong naghihintay, may mga tanong na nag-aabang ng sagot. Para sa sinumpaang hustisya, isang pagsubok kung gaano katibay ang sistema para sa lahat, mayaman o mahirap, kilala o ordinaryo. Para sa publiko, paalala ito, ang hustisya kapag walang pruweba, hindi dapat kumbinsihin agad. Ngunit kapag may nasaktan, may responsibilidad ang sinumang lumahok sa proseso. Magsalita, magdemand ng transparency at ipaglaban ang karapatan. Sa huli, ang desisyon ng D O J ay hindi lamang pagtatapos ng kaso. Ito ay tanong ng lipunan. Kailan magiging sapat ang ebidensya para sa hustisya? Kailan magiging patas ang sistema para sa lahat? At higit sa lahat, kailan magiging tunay ang proteksyon ng batas hindi para sa iilan, kundi para sa lahat, mabigat man o mahina ang pangalan? Sa huli, ang dismissal ng reklamo laban kay Gretchen Barretto ay isang bahagi lamang ng mas malaking puzzle.
Puzzle na hanggang ngayon ay hindi pa rin buo. Habang masaya ang kampo niya sa desisyon, may iba namang patuloy na nasasaktan, naghahanap at umaasa sa sagot. At hanggang hindi natatagpuan ang buong katotohanan, mananatiling bukas ang tanong ng mamamayan, hanggang kailan kami maghihintay? Sa isang bansang naniniwala sa hustisya, ang tunay na panalo ay hindi ang pag-abswelto sa isang pangalan, kundi ang paghanap sa katotohanan para sa lahat.